So guys, magandang gabi. It's me again, KAMOTE KA TV. And welcome sa YouTube channel ko sa mga bago dyan. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe nyo na guys. Habang may panahon pa. <laughs> Joke lang. Okay lang hindi mag-subscribe basta ayan, manood lang. Para magkaroon ng idea sa Macau and then magkaroon ng tips para makahanap agad ng trabaho. Guys, yan sa mga mahilig mag-Facebook, pwede nyo i-like yung FB page ko, same name, KAMOTE KA TV. And yan, pwede nyo ako i-PM doon kung may mga ano kayo dyan, mga pwede nyo itanong. Yan, pwede nyo ako doon i-PM guys. Yan, pwede ka mag-comment sa mga video ko, yan. Sagutin natin yan. Dito kasi sa YouTube, ayoko mag-ano dyan sa comment section. Limited lang yung ano dyan eh. Limited lang yung pwede sagot. Ayan. Ayan, comment lang kayo din sa mga may tatanong sa akin dyan sa comment section. Pwede. Huwag lang mahaba. Ayan, thank you guys. Thank you sa support. And kung wala kayo, wala din ako. <laughs> Diba? Yun yung content ko eh, sa inyo eh. Diba? Kaya nagpapasalamat ako sa inyo. Thank you sa support. And ayan, para sa mga mandirigma itong ginagawa ko. Para sa inyo. And sa mga nakaka-encounter dyan ng ads guys, huwag nyo skip. Diba? Thank you, thank you. Ayan. Dito ka naman sa Macau kasi walang ads eh. Kaya yung sa mga place lang may ads. Ayan, thank you so much guys. Ayan, for today's video, marami akong na-receive kasing comment na pagod na, ganito pala sa Macau, ganito kahirap. Eh, ganun talaga guys. Diba? Yung mga pinagsasabi ko dyan dito, sa YouTube, totoo yan. Based yan sa experience ko, mahirap naman talaga. Mahirap. Mahirap pakipagsapalaran, pero kailangan mong makipagsapalaran kasi para sa iyan, para sa future mo, para sa pamilya mo. Kailangan mong subukan, kailangan mong sumugal. Pero pag nakahanap ka naman trabaho guys, sarap buhay mo. Malaki sahod dito sa Macau. Sabi ko. Diba? Unlike sa ibang country, mas malaki dito sa Macau. Tsaka malapit lang sa Pilipinas. Pag may trabaho ka na, pwede mo yung pamilya mo puntahin dito. Diba? Lapit lang. 45 minutes lang biyahe nga ata eh. Oh, kalimutan ko ng biyahe. Hindi na ako umuwi sa Pilipinas, tagal na. Mahigit ano na, 8 years ata. Tagal na, di ba? Hindi ko na nga alam paano lumapag doon eh. Maligaw na ako na sa airport.
Di ba? Lapit lang dito. Pag inano mo yung pamilya mo dito, pinapunta mo, pwede sila dito mag 3 months, o di ba ang haba? Ang mura lang pamasahe, afford mo talaga. Di ba? Yung sa mga Middle East, hindi mo pwede papunta yung pamilya mo. Di ba? Ikaw talaga uwi pag sa Middle East ka. Di ba? Canada, mahal pamasahe doon. Dito, kaya. Mga 3,000 lang, 5,000 pag medyo maaga yung booking mo. Di ba? Yung maganda nito sa Macau. Di ba? Kaya mag-Macau ka na. And wag kang sumuko. Lahat ng pinagdadaanan nyo ngayon, pinagdaanan ko. Hindi ako sumuko. Tingnan nyo ngayon. Hindi ako sumuko. Di ba? Sabi nila mahirap, mahirap, mahirap maghanap. Mahirap sa mga ano, mahihinang loob. Mahirap sa mga hindi ano, walang tiyaga. Mahirap sa mga tao na hindi masipag. Gusto nila instant. Yun yung ganun. Kaya guys, tiyaga kayo, kaya nyo yan. Kaya. Mahirap talaga, oh, mahirap. Kaya naranasan ko yung naranasan nyo ngayon. Pero kaya. Sipagan mo lang kasi. Tiyagaan mo, magsulo ka. Mag-isip ka ng ibang bagay na pwede mong diskarte. Hindi lang lagi yung ginagawa mo. Diskarte din. Kung sa agency, agency ka lang, try mo sa mga resto, sa mga ibang place, try mo. Hindi yung dyan ka lang nakatingga sa mga agency, tapos doon ka pa sa may bayad. Tapos, yung binibigyan mo, wala palang quota. Ah, useless lang. Isa kang member ka na sa ano, pabubuhan member. Di ba? Dapat tanungin nyo muna kung may quota o wala. Kasi kung wala, huwag ka magbigay doon. Kung may quota man, tingnan mo kung mayroon ka doon sa CV mo experience. Yun ang ibig ko sabihin, guys. Huwag sasama yung loob nyo na sinasabi ko na member ka sa pabubuhan. Kasi nga, totoo naman, bigay ka ng bigay doon, wala palang quota, di ka nagtatanong. Sayang yung 10 mo. Paano kung nakalimang agency ka doon na may babayad? E di, 50 na yon, sayang yon. Buti kung may part-time ka dito, sarili lang yung pinambabayad mo doon, sariling sikap mo yon. Eh paano kung hinihingi mo lang? Di ba? Hindi kawawa yung hinihingan mo. 50 araw-araw. Di ba? Para sa yun sinasabi ko. Kasi naawa din ako sa inyo eh. Kasi experience ko yan. And kaya nagsishare ako ng yung mga ano ko. Kasi para hindi kayo mapahamak. Yun yung purpose, guys. Kaya sinasabi ko yun, para hindi rin kayo ma-scam. Ganun.
Yun yung purpose. Kasi kung patanga-tanga kayo dito, gusto mo ng instant, pa-comment-comment ka dun sa Bahay Kubo. Interested. Doon kasi yung mga nagpo-post guys doon is mga scam yun. Doon ka, yung hanapin mo doon sa Bahay Kubo part-time. 3 oras, 1 oras, 2 oras, kunin mo. Para may pang ano ka, may pang print ka. Hindi yung hingi ka ng hingi dyan sa kamag-anak mo, kapatid mo. May pang ano, may ano din yan sila. May pinanggagastusan. Diba? Diskarte ka din. Pag di ka busy, yun nga tupagin mo, mag part-time. Hanap ka, scroll-scroll ka doon sa part-time ha. Huwag sa mga post-post na trabaho. Huwag yan. Ganun guys, ganun gawin nyo. Hindi yung, ay nako, hirap. Kaya kaya nyo guys, kaya nyo yan. Andito may agency dito. Wayip. Wayip lang ya. Daming CV dyan, no? Yun guys, yun ang gawin nyo. Kasi, hirap. Yung mapupunta ng Macau, ay nako. Talagang tibayin yung loob nyo. Lahat yan guys, nagkakahanap ng trabaho. Huwag kayong matakot na hindi kayo makahanap. Mag-Thailand ka man, o mag-exit ka man, pagbalik for sure meron na yan. Huwag kang ano, huwag kang panghinaan ng loob. Lahat yan, kaya ka nandito, kaya napanood mo yung vlog ko, dahil may purpose yan si Lord. Sabihin is magta-Thailand ka. Ganun. Punta ka ng Thailand. And pag pumunta ka doon, enjoy mo yung ano mo doon. Enjoy mo yung bakasyon mo. Kasi for sure, pagbalik mo niyan ng Macau, trabaho ka na niyan. Hindi ka na makakapunta ng Thailand. Promise yan. Mamimiss mo yung Thailand, kaya pag nandiyan ka sa Thailand, enjoy mo. Kasi bakasyon mo yan, pahinga mo yan. So balik mo na Macau, sa palaran na naman yan, pakidigma. And, yan. Trabaho na yan, pagbalik mo, pagod yan. Kaya, yan sa Thailand, pahinga ka. Binigyan ka ni Lord ng isang buwan na pahinga dyan. <laughs> Diba? Ganda, galing. Ganyan ako, nung nag-Thailand ako. In-enjoy ko, pinahinga ko kasi alam ko pagbalik ko, may trabaho na ako. Di ba? Yun nga, pagbalik ko. 3 weeks lang, may trabaho na ako. Diba? Pagod naman yung trabaho ko. Ganon. Pray, pray ka lang guys, dasal ka lang. Gawin mo araw-araw bago ka umalis ng bahay, magdasal ka ng 3 Hail Mary. Araw-araw. Pagbaba mo ng building, dasal ka ng 3 Hail Mary. Oh. Bago ka pa lumabas ng kwarto, mag-pray ka.
Kaya, laging may milagro yung mangyayari araw-araw dahil sa dasal na yan. Hindi ka pababayaan. May kasama ka habang nag-a-apply. May miracle na mangyayari sa'yo araw-araw kasi nagdadasal ka ng Hail Mary. Tatlo. Yung advice ko, guys. Kaya, kaya niyan. Prayer. Huwag ka mapagod kasi ganun talaga. Dadaan ka talaga sa ano, hirap bago makamtan yung tagumpay. Yun lang, guys. And thank you so much. Huwag ka mawalan ng pag-asa. I love you all, guys. Thank you, thank you.